My pleasure.
Welcome to Mobile Legends!
So at dito na nga, magsisimula na ang ating lakbakbakan.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Si Karina yung ating hero for today. Si Karina. So ang una natin gagawin guys ay mag fa-farm muna ha, para lumakas tayo.
We used to hold dear to each other. Fear. A strange word. I live every day as if it's my last. Darkness nurtured me, but it's time to end its reign. The best assassination comes in the form of light. No one sees me. I was never here.
So ayan na guys, magpa-farm tayo ha. Walang tigil ang farm natin. Pag nag-umpisa tayo, as long as tayo ay jungler.
First blood! Launch attack! An enemy has been slain!
Ano ba yan? Puro enemy. Puro enemy ang pumupuntos. Ayan, kunin natin yung pagong guys.
If only I could be the sacrifice.
Tulungan mo ko dito, Tigreal. Ako, nandyan si Nana. Paano ba yan? Ito pa si Helcurt. Takbo muna tayo, takbo. Wala akong life. Takbo muna tayo, takbo. Wala akong life. Wala. Uwi ka muna. Oops. May pusang hinagis. Okay. Baka makuha natin. Nako, hindi natin nakuha. Ayan. Patay si Helcurt. Oh, ga. Yan lang. Patay din tayo.
Ally has been slain.
So, ayan.
An enemy has been slain.
Good job. Good job, Layla. Dito na tayo. Nag-recall tayo ulit.
Nothing can stop us.
Si Karina ang pinapalakas natin ngayon guys. Si Karina. Uwi ka muna. Ano yung ano mo? Kunti lang yung life mo. So, ayan, alamin natin kung makakaano tayo dito. Makaka-savage. So, ano si Nana? Marunong si Nana. Nagpunta sa kanyang tore. So, kunan muna natin tong ano, white garbage. White garbage yan guys.
I am my own salvation.
Yan, naglalakad ng white garbage. Kunin natin dito yung ano, monster na ano, maliit. Ba yan? Puro alay.
For justice!
Sige, for justice naman eh. Sige, farm lang ng farm.
Let's get moving.
Dito si Silvania. Anuhin natin yan. Huntingin natin si Silvania. Huntingin natin guys. Kunin natin to. Ayan na. Tapos ka ngayon, Silvania. Humanda ka. Humanda ka, huwag ka tumakbo. Nako, tumakbo pa. Natali pa ako. Paktay, nandyan si Helcurt. Ah, dyan si Helcurt. Naunahan tayo. Tumulong si Helcurt. Puro alay na ano.
I don't mind getting my hands dirty. Understood.
Farm ulit, farm. Ito pa tayo.
There are
Sige, oh, sa inyo na yung pagong na yan.
take.
Sa inyo na yung pagong na yan. Pag ako makaganti sa inyo, bahala kayo dyan. Ito, tingin natin si Mia. Ay, si ano pala to?
Exceedingly heartbreaking an outcome.
Ano ba to? Basta, huli mo yan. Katakas pa eh.
The dark flash.
Ah, katakas pa. Okay mo dyan sa may tore. Dihado tayo dyan, nasa tore. Mga apurado naman kasi to. Mga apurado. Mga apurado ba?
How do you catch a shadow?
Doon na naman sila sa tore, oh. Doon naman sila sa tore. Sige na nga, sugod na nga lang tayo sa tore. Yan ang gusto nyo eh. Oh, napatay ko, napatay din yung isa. Napatay din yung isa. Patay nga lang. So, ayan yung minions nila dito guys. Nagpo-forward na. Patay na. Paano na kami nito? Makamove on pa ba kami nito? Keep an eye on the map. Eye on the map ka pa.
My soul is mine to keep.
Farm ulit, farm dali. Para mabusog. Magbagal-bagal. Make farm. Nako, puro alay yung ano, na is lane. Ano ba yan? Ah. Tatlo na kaagad. Dalawa na lang kami. Okay, farm lang tayo, farm.
The light never out.
Kakaano din tayo niyan. Nako, nandito naman si Helcurt. Na tayo. Habulin niyo yan, habulin. Ay, patay na naman. Kawawa. Nakailan na kayo sa akin, ha? Ha, kailan na kayo sa akin? Wala na. Kumpulan na. Tulog na naman yung hero ko.
Our turret has been destroyed.
Ako, kalbo na yung ano namin, tore. Ito, nabuhay na tayo. Ba, nagme-mega kill na siya. Panglima na ata yun.
Request backup.
Yan, makaganti na ako si Silvania. Dito ka, huwag ka tumakbo, huwag kang tumakbo. Ay, ako. Ayan na naman siya. Ito si Tigreal, tumulong. Aba, tumulong si Tigreal. Sana all. Tumutulong. Thank you. Ito naman si Helcurt, oh. Halika dito, Tigreal, tulungan mo ako. <laughs> Tulungan mo ako, Tigreal. Tulungan mo ako. Dali, ala, tumakbo na naman yung ano na yun, halimaw. Ayan na naman, oh. Ayan na naman, oh. Oh, unahin mo na yan. Naku, hindi tayo makaano dyan, oh.
I live every day like it is my last.
Patay. Ah, tayo na naman. Ay, nako, tulog na naman yung hero natin, guys. Buti pa to si Vexana, magaling. Patay na naman yung hero natin, guys, dito. Nako.
Patayin yan. Bo, good job. Ito na ba ulit tayo guys.
If only I could be the sun.
Only life tayo dito, don't you worry. Hanggat hindi pa naubos yung tori natin, only life pa yan. Oh, farm ulit, farm. Ang gagawin natin pag jungler eh. Kailangan talaga bago sumugod, naka-farm ka na. Huwag kakalimutan yan guys. Farm na ng farm bago sumugod.
Your team destroyed a turret.
Tori natin dito kinakalbo na. Eh, harvest muna natin yung minions dito.
Ally has been slain.
Naman, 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 naman. Halay na naman. Ayan o si Mia oh. Dali. Tudasin niyo yan.
I am my own Thor.
Ay, Tigreal number 1. Tigreal number 1. Tumutulong talaga to si Tigreal.
For justice, our turret has been destroyed.
Okay.
Our turret has been destroyed.
Yan. Ayan o, kumpulan na oh. Bang. Bang. Ako tatakbo pa yung Helcurt na yan ah. Dali, bawlin mo. Bihira, nakatakas pa. May flicker. May flicker siya guys. May flicker. May flicker. May flicker siya guys.
People veer one another.
Nakatakas pa yan. Itong minions nila naka-forward na dito. Kailangan natin itong tudasin lahat.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Yan. Good job, Layla. Good job.
Launch attack. Ally has been slain.
Oops, pula pala. Balik.
Your team destroyed a turret.
Yun na. Ka-forward na yung minions natin. Balik muna, balik. Farm ulit, farm. Yan, very good. Oops, tago ka muna, tago. Dali. Wala pa tayong kakampi, oh. Madami na yun sila.
My soul is mine to keep.
Ikaw muna ang magsugod. Yan, tama yan. Tama, diskarte nyo, tatago. Oops, andyan si Helcurt, oh. Oh, takbo. <laughs>
The light never cast us out.
Teka lang. Takbo, takbo, takbo. Yan. Farm ulit, farm. Okay, yan. Habulin nyo yan. Oh. Sumugod, oh. Dali, punta kayo dito. Good. One. Isa lang napatay. Patay uli siya.
Yan oh. Okay, kumpulan kayo dyan. Tutulog pa yung hero ko. Sa baba. Yung minions nila naka-forward na. Ayan, ubusin yan. 1. Malakas ka na, Layla eh. Ito, buhay na naman tayo guys. Buhay na naman tayo. Only life tayo dito hanggat di pa na ano yung tore. Okay. Minions muna atupagin natin dito. Parang nakaka-forward na sila eh.
Fear.
Good job, Layla. Good job. Good job, Layla. Good job. Sige, andun na sila. Oh. Kumpulan na. Sige, laban. 1, 2. Mashallah. 3. Ito pala. Naka-triple kill tayo ah. Sana all. Sana all nakaka-triple kill. Yan, kunin yung halimaw na yan. Ayan, kuha din natin. Okay, minions dito, forward natin.
No one leaves me. I was never here.
Forward natin ang minions dito guys. Forward natin, forward.
Darkness nurtured me, but it's time to end its reign.
Dito din, forward. Okay, matatapos na lahat ng laban na to. Ops, teka lang, nasa torre sila. Madilim, madilim, wala makita. Teka lang. Ito siya, no? Ops. Huwag muna, ang torre, oh. Labas muna kayo dyan, labas. Sayang din naman. Sayang si Mia, oh, nag-ano doon, oh. Retreat isa. Ito. Nako, nako, nako. Nandito si Tigreal. Ayan na. Sugod. Sugod.
I don't mind letting
1, 2. Triple kill mo pa. Paktay. Na corner na. Paktay na naman tayo. Nandun na si Mia sa baba, oh. Buti naman. May bumalik doon na ano. Salamat, salamat.
May bumalik, may bumalik tayo, may bumalik. Patay na naman tayo, natulog na naman tayo dito sa pansitan, oh. Natulog na naman tayo sa pansitan. Pa mga kabangon, tulog pa. Yan, sige, atak kayo ng atak dyan. Ang pang busy yung nasa baba. Ito, mabubuhay na tayo ulit guys. Mabubuhay na lang. Sa segundo na lang guys, oh. Doon na si Helcurt, tumatakbo na. Andito na tayo, buhay na naman tayo. Ayan na naman. Okay, sugod. Farm muna, di ba? Farm muna tayo.
There are consequences, whichever path you take.
Yan. Oops. Okay, dito si Helcurt, oh. Oops, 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 oops. Marami na sila dyan. Atras muna, atras. Atras muna. Hintay ka dyan, ano?
Let's get moving.
Fighter tank. Sabay-sabay na tayo, sabay-sabay na. Walang iwanan, sabay-sabay. Dito ka, Layla, dito ka. Ops, ops. Ops, huwag muna. Atras muna, atras. Atras. Atras, atras. Layla, alalay ka lang, Layla, alalay. Ito, dali, laban na lahat, laban. Okay, 1, 2, 3, 4. Wow. Wow, maniac. Wow, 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 maniac. Maniac, oh. Wipe out na sila, wipe out na. Okay, tuloy na natin to. Huwag na natin silang pagisingin pa.
Nothing can stop us.
Panalo na yan. Okay, panalo na guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Thank you. Bye-bye.
Victory!